Welcome to my vlog, guys. Pupunta kami ng, basta maghanap kami ng makakainan na lugaw. Masarap na lugaw. Tapos maghanap kami ng pandesal na masarap. Bahala na kung saan kami makarating. Masarap na pandesal, masarap na lugaw. Doon kami kakain. Una namin puntahan ay Barangay Kaingin. Pag wala doon, punta tayo na lahat ng barangay, puntahan natin. What? Nag-shortcut kami dito sa Southville.
Oh, no!
Pera ka. Hinigpitan mo. Yan tayo. Parang nagutom tuloy ako, ah. Namamalengke si ate, ah.
Pag meron kaming natipuhang bibilin, bibili namin. Magandang umaga sa inyo guys. Kami mag-travel kung saan saan. Maghanap ng makakainan na masarap. Diba? Mabagal eh. Daming bote oh. Delikado rin sa kanya. Bote niya. Ah. Ano dyan?
Sa South Bay.
Ah.
Sa may
Ah, oo. Hindi masarap pandesal nila. Hanap tayo ng pandesal na iba. O sawa na tayo sa pandesal nila.
Oh no!
May panibagong outlet na pala sila ng tindahan ng pandesalan, no? Iba-iba rin lasa ng pandesal eh. Merong matigas, pero masarap. Meron naman malambot, masarap. Pero meron din hindi masasarap. Maghanap tayo ng masarap. Yan.
Chicken or buto-buto. Hirap din kabisaduhin yung lugar na ito. Ang daming ikis-ikis eh. Kung saan saan mga lusutan eh. School. Southville 4.
Oh my God!
Gomi. Eh, maghanap tayo ng kawan. Pambayo dun sa Money Family. Tingnan natin. Masarap yung kanilang pandesal, di ba?
Wow!
Ah, robot ang po. Robot na. Lakas ng hangin. Lakas ng hangin dito ngayon, no? Tingnan natin yung Ano gusto mo? Kaliwa, kanan? Kaliwa tayo. Ha? Gusto mo kaliwa, kanan tayo. Pupuntang Cabuyao yun. Ah, may Sister AJ. Sino ba Sister AJ? Baka Sister Manny. Ah, nakabalik na sila? Punta nga tayo ng kwan. Lahat ng maganda, pupuntahan natin. Diba? Lahat ng maganda, mas maganda. Lahat ng masarap na makakainan. Sila, kanila. Tingnan natin kung bukas. Saan ang kanila dyan? Ayan. Bukas ba? Ah, bukas ano? Ayan yung kanila. Maligayang pagbakasyon.
<laughs>
Ayan.
Kuya, o gusto mo, dalawa. 8.
Bibili ka na.
Ilan? Napasyal po kayo.
Bibili kami ng pandesal kasi alam namin masarap ang pandesal dito. Kaya dumayo kami.
May Dairy Queen pa, may peanut pa oh.
Naghahanap talaga kami ng mga pandesal na masasarap.
Meron dito yung malaki.
Ayan, di. Morning.
Sarap ng bakasyon nyo, ha?
Opo.
<laughs> Ayos.
Ilang pandesal?
50.
Tapos, maghanap tayo ng kwan.
Ang layo nga lang po ng ano, hirap mag-commute. Iba-iba na yung ano, mga bus stop.
Ay, oo. Yung, saan ba kayo? Bulacan, no?
Saan po?
Hindi, Nueva Ecija ata.
Gapan.
Ay, oo. Cabanatuan.
Cabanatuan.
Nung maliit pa ako, nakarating ako dyan. Nag-alaga kami ng manok sa farm.
Magkano yung peanut mo, sis?
Ano po, 10 lang.
Ang lang, ang mura. Ano ba na yun sa garapon doon? Ay, doon natin ilagay sa may ano, ano.
Dito, may lagayan dito.
Diyan na, hindi. Doon, oh.
Tapos meron kami dito, pwede rito.
Tayo.
Oh, may mga dito.
Hindi yan na ito ng ano, makaka.
May mga basahan pa.
Dalawa.
Nandito kami sa Barangay Kaingin.
Dalawang peanut nila.
Dalawa.
Madalang kami makabili rito. Layo kasi. <laughs> Meron siya, may mismo talagang lasa eh.
Si tatay po, nagbablog na. <laughs>
Ano talaga?
Sino?
Oo nga yun.
Sino?
Si tatay po.
Tatay mo?
Pinablog yung sa bukid niya.
Ah, okay.
Magkano yung condensed ano,
Nag-vlog din kami.
8 po.
creamer?
Ito po.
Makuha ko. Anong page niya? Anong kanya?
Ano po siya, ano na lang, sa FB niya.
Ah, FB lang, okay.
Inedit lang yung pangalan.
Okay.
Carlito Milyonaryo Vlog.
<laughs> Okay ah.
Ay, siya pala yun.
<laughs> Opo.
Ayos.
Ano pasta?
Lagay mo.
Bibisitahin ko ang kanyang channel.
Tama. Kulang.
Hindi po.
Lagay mo dun sa may ano kasi baka matapon.
Dito, dito yan.
Hindi dun.
Sukli pa ko.
Oh.
Kahit ng ano na rin na. So, ano na tayo sis? Alam mo na ang simba natin?
Ito guys, titikman ko yung kanilang pandesal. Masarap to guys.
4.
Sabi ko nga po sa tatay magpadala ng tanong ng oras ng simba.
Creamy siya.
Baka magsimba, ano, umaga.
Ito, yung pamangkin ko, sabi tita, mag-ano, ipalit mo sa akin 20, ano, magiging 30. Oh, diba? Nakadalawa na.
Saan po?
Yung sa pamangkin ko, sabi, gagawin ko na 30. Sabi talaga nga, wala nang ano mo.
Walang naghahanap na ako.
Sabi, pondo yung pangkukuta mo.
Oh, ano yun?
Pondo daw yung pangkuta.
<laughs>
Pero ako sa Meral. Si Art.
Yung 20 po, may ano, magiging 30.
Magiging 30. Oo. Sabi ko, totoo ba yan? Oo daw. Sabi ko, sige, subukan ko nga. Tapos mga ano ako ng mga titulo-tulo. Magiging 30.
Babalik tayo, papunta pa tayo ron.
Kayo dadaan yan.
Ikot-ikot kami.
Iikot po kayo.
Mag-iikot lang.
Uy, dito na ng pandesal kasi marami.
Parang nag-aano po kayo ah.
Hmm?
<laughs> Umagang ano.
Hindi, ito wag na ito, yung ano ng pandesal.
Nagba-vlog din kasi ako. <laughs> Ano?
Sila Jomar din po, nag-aano.
Meron na.
Nakita ko nga po kayo eh. Nag-aano kayo ng ano.
Sumasahod na yon.
Oo nga po. Siya nga po nag-ano sa akin. Ito, tignan ko yun. Tignan mo yung subukan mo.
I-vlog mo na rin yan.
Opo.
<laughs>
Kaya po, ang dami ko ng video sa ano.
Oh? Hindi, i-vlog mo na.
Ano lang po pala, dapat masipag kang ano, mag-follow ng
Magpala.
Mag-edit. Mahirap, yun ang mahirap eh. Mawawalan ka ng panahon sa <laughs> kon mo
Sarap ng pandesal mo.
Yun nga po.
tindahan. Kaya
Hindi ko na.
Yun nga po, balance lang dapat.
dapat may kasama ka. Dapat,
Tapos ng ano, tapos ng gawain, edit ng post, oo.
yun. Tapos mapupuyat ka. Kasi kaya edit mo eh. Lalo na pag marami ka ng subscriber. Yari. <laughs>
Kailangan pong ano,
Oo, kailangan. Kasi pag kwan, mawawala din. Parang sa FB ko, hindi ko na, yung sa FB ko, hindi ko na nare-replyan.
dadalawa sa
Nawala sila. Pero sa, nakatutok ako sa YouTube. Sige, sis.
Nakakasahod na po kayo.
Wala pa. 4,000, 4,000 pa lang ako. Subscriber.
Kailangan po 5,000.
Hindi. Kailangan ko ng mahaba na video.
Ito may pagpapakay.
Oh, papay.
Ano po nilalutuan?
Ah. Sige sis, salamat.
Sige po, salamat.
Dito sa...
Oop. <laughs> Nakakuan pa.
Dito sa ulam, di ba?
Oh.
Saan?
Ano tayo?
Di ito tayo sa tayo dito. Ito tayo doon.
Oo.
Okay?
Oo. Diyan kay Brother Aguirre. Ang lugar na. Pero kabila naman kay Brother yung kan. Kalimutan ko.
Ay.
Ah. Kanto, paingin. Paingin pala. Kaya kay Dimisa.
Hindi, brother.
Brother Dimisa?
Kalimutan ko.
Dimisa? Ito kay Dimisa.
Third world.
Ha? Brother Bird.
Wala na, ito ano sa Santa Rosa.
Papuntang Santa Rosa. Papuntang Santa Rosa. Ah, ba't mamamalengke ka ba? Akala ko naman eh, magkakain lang tayo ng lugaw. Oo. Marami rito, magtingin-tingin ka rito. <coughs> Magtingin-tingin ka dito, marami dito. Yeah. <coughs> Ang lakas ng hangin. Yan nagdadala ng kwan eh. Lamig sa katawan. Tapos sisipunin ka. Rapidis. Si Mano. Okay. Grabe. Grabe ako po. Kinuha natin si Manong. Masyadong mabilis. Masyadong mabilis si Manong.
Pero galit ako.
Ngayon ka lang nakarating dito, no? Nakaikot ka na rito? Ha? Playa. Ito na, playa, oh. Oh, di ba? Oo. Eh, pupunta tayo ng Santa Rosa, di ba? Oh, hindi tayo makarating ng Santa Rosa pag tayo sa playa. Gala-gala lang tayo. Tingin ka ng lugaw na masarap.
Sigurado ako
Ang layo ng ganito, no? Labasan dito, no? Napakaliit pa ng daan. Kapag na-traffic dito, grabe. Halos di makaalis. Ay, maganda ang kan dito. Kanal nila, laki. Ito, magandang bahay, oh. May kakambal dito si Hertz, eh. Nakakita ka. Kakambal ni Hertz. Sige mo lang, bibili ka, ayan, oh. Oh. Diba, kompleto yun dito. Daming tindahan dito. So, daan tayo ng palengke. Kung gusto mo mamili.
Ito guys, oh. Ay, ito in-order namin, guys. Maraming pagpipilian. Ayan, ayan.
Ano? Ne? Lomi. 80. Lomi.
Wala pa po. Lugaw lang po.
Sige, lugaw.
Lugaw na pera niya.
Ha? Go to lugaw na lang. Dalawa.
Dine-in po.
Kakainin lang. Oy,
Masarap yan.
Gusto rin to nila Ate Ping. Kanila lang.
Yan, sir.